Aries, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color blue, color gold. Masuswerteng numero, number seven, number fourteen, number twenty-nine. Pahiwatig ng kulay. Ang color blue ay magdadala ng kapayapaan sa iyong isipan. Gamitin ito sa iyong pananamit o accessories upang mapanatili ang kalmado at malinaw na pag-iisip sa trabaho. Samantala, ang color gold ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Mainam itong isuot kung may mahalagang pakikipag-usap o transaksyon. Taurus, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green, color white. Masuswerteng numero, number two, number sixteen, number twenty-five. Pahiwatig ng kulay. Ang color green ay magpapalakas ng iyong enerhiya at sigla sa araw na ito. Kung may mga gawain na kailangang matapos, isuot o gumamit ng berdeng bagay para mas maging produktibo. Ang color white naman ay magdadala ng balanse at positibong aura, kaya mainam ito kung may planong makipagkasundo o maglinis ng paligid. Gemini, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color yellow, color silver. Masuswerteng numero, number five, number eighteen, number thirty. Pahiwatig ng kulay. Ang color yellow ay magbibigay saya at inspirasyon sa iyong araw. Kung gusto mong maging masaya at masigla sa trabaho o tahanan, gamitin ito sa iyong pananamit. Samantala, ang color silver ay magdadala ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, kaya mabuti itong isuot sa mahahalagang pagpupulong o paglalakbay. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color pink, color red. Masuswerteng numero, number six, number twenty-one, number thirty-three. Pahiwatig ng kulay. Ang color pink ay magpapalakas ng iyong emosyonal na katatagan. Kung nais mong maging positibo at puno ng pagmamahal sa paligid, isuot ito o ilagay sa iyong workspace. Ang color red naman ay magbibigay ng tapang at determinasyon upang malampasan ang anumang hamon ngayong araw. Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color orange, color black. Masuswerteng numero, number nine, number twelve, number twenty-eight.
Pahiwatig ng kulay. Ang color orange ay magbibigay ng sigla at pagiging masigla sa mga social interactions. Kung may kailangang pag-usapan o pagdesisyonan, gamitin ito upang maging madali ang komunikasyon. Samantala, ang color black ay magbibigay ng proteksyon laban sa stress at negativity, kaya magandang isuot kung may mga mahahalagang gawain. Virgo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color brown, color violet. Number three, number seventeen, number twenty-six. Pahiwatig ng kulay. Ang color brown ay magdadala ng katatagan at praktikalidad sa iyong araw. Kung may mga plano kang isakatuparan, mainam na gamitin ito upang manatili kang grounded. Ang color violet naman ay magpapalakas ng iyong intuition at spiritual energy, kaya mainam ito sa meditation o relaxation. Libra, kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, color gray, color blue. Masuswerteng numero, number four, number nineteen, number thirty-one. Pahiwatig ng kulay. Ang color gray ay magbibigay ng kalmado at tamang diskarte sa mga desisyon. Kung may kailangang timbangin na sitwasyon, gamitin ito upang manatiling patas. Ang color blue naman ay magdadala ng magandang komunikasyon at mas epektibong pagpapahayag ng iyong damdamin. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color maroon, color white. Masuswerteng numero, number eight, number twenty-two, number thirty-five. Pahiwatig ng kulay. Ang color maroon ay magpapalakas ng iyong determinasyon at focus. Kung may mahahalagang gawain, gamitin ito upang hindi mawalan ng direksyon. Ang color white naman ay magbibigay ng linaw ng isipan, kaya mainam itong isuot sa mga brainstorming o creative work. Sagittarius, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color blue, color gold. Masuswerteng numero, number eleven, number fifteen, number twenty-seven. Pahiwatig ng kulay. Ang color blue ay magdadala ng balanse at kasiguruhan sa iyong araw. Kung may kailangang gawing desisyon, gamitin ito upang manatiling kalmado. Ang color gold naman ay magdadala ng swerte sa pera at tagumpay sa trabaho. Capricorn, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color navy blue, color beige. Masuswerteng numero, number ten, number twenty, number thirty-two.
Pahiwatig ng kulay. Ang color navy blue ay magpapalakas ng iyong konsentrasyon at pagiging produktibo sa trabaho. Ang color beige naman ay magdadala ng kalmado at praktikalidad, kaya maganda itong isuot kung nais mong maging organisado at maayos ang iyong mga plano. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color purple, color silver. Masuswerteng numero, number thirteen, number twenty-four, number thirty-six. Pahiwatig ng kulay. Ang color purple ay magdadala ng inspirasyon at pagiging malikhain. Kung may mga proyekto kang dapat tapusin, gamitin ito upang lumakas ang iyong imahinasyon. Ang color silver naman ay magbibigay ng proteksyon laban sa masasamang enerhiya. Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color peach, color green. Masuswerteng numero, number eleven, number twenty-three, number thirty-four. Pahiwatig ng kulay. Ang color peach ay magdadala ng positibong enerhiya at saya sa iyong araw. Kung may stress kang nararanasan, subukang gumamit ng bagay na may ganitong kulay upang gumaan ang iyong pakiramdam. Ang color green naman ay magbibigay ng swerte sa usaping pinansyal, kaya magandang isuot kung may planong negosyo o transaksyon.